Ayan guys, ma-unboxing muna tayo kasi nakahabol sa para sa New Year natin. Meron na sana tayong open pipe para sa New Year, kaya maiba naman NSC na canister. Saka ito yung sa Reborn. Kasi ito pwedeng pang daily use itong nabili ko eh. Ito kasi di pwede, grabe ang ingay. Yan. And then unboxing muna tayo guys nitong ating nabili. Yan. Dalawa ito guys. Ito naman is TRC T-Post. Yan, pa Christmas ko yan dito sa ating motor. Kasi medyo may tama na ang cono bearing natin. Kaya pala guys, itong TRC ang binili ko kasi meron na siyang kasamang ball race bearing para plug and play sa rider natin. Tingnan ko kung talagang plug and play, <laughs> ay, plug and play sa motor natin. Dito muna guys ang buksan ko para makita nyo kung ano ang kasama niya. Kompleto na siya. Yan. One set na talaga siya. Ayan. Para makita niyo yung quality. Meron na siyang ano, yan yung lock sa ilalim. Ito yung sa ibabaw. Yan. Talagang set na. Tanggalin lang natin. Kaya itong nagustuhan ko dito, set na. Ayan. Yan siya guys. Tapos ito yung lock niya sa ilalim. Ayan. Kapal siya. Solid na alloy. Ewan ko lang kung tingnan natin sa kung pwedeng pang rides or pang daily use. Hindi mo ito basta-basta maputol. Yan, tapos ito guys yung kasama niyang ball race bearing. Yan, kaya di ka na mamumroblema sa bearing niya. Ewan ko lang kung same siya noong stock natin. Parang pang heavy duty din siya. Sana tumagal. Kasi ito nakanto na, nangangabig na pag mabilis ang takbo. Ayan. Ayusin lang natin.
Yan, ito yung ball race. Yan. Walang problema. Yan. Kailang ito, bukas ko na ito ikakabit. Saka ko na ikakabit at medyo maano pa ako ng tools. Wala pa kasi akong tools dito. Ma-order pa tayo. Kaya medyo matatagalan ko pa ito maikabit. Ayan. Pwede po mapagtiyagaan yung ating ano. Then unbox natin ito guys. Ito pala guys yung canister ng Leo Beans. Ayan. Leo Beans canister. Tingnan natin kung walang damage. Lalagay ko na lang guys yung link para maka-order kung u-order kayo. Lagay ko na lang sa YouTube channel ko. Ayan. Ito ang ikakabit natin siya ngayon guys. Kaya tatanggalin natin yan. Medyo madumi at tinatamad pa ako mag-washing. <laughs> Ayan. Ang kinuha ko pala siya ay silver color then blue tip. Ayan. Set siya. Ayan yung bracket niya. Ayan. Tapos may siyang rubber. Ayan, one set. Ayan, balot na balot. Ayan. Tingnan natin ang pagkaano niya, kung sulit din, kung bagay sa ating motor. Yun. Ayan siya. Yan, saktong-sakto. O, ayan. Yan, sound check natin guys. Blue tip siya kasi siya. Then, meron siyang silencer. Yan ang gusto ko dito, mayroon siyang silencer. Pwede siyang tanggalin. Meron siyang tanggalan nandito. May rubber. Ang kagandahan sa kanya. Then ito yung ano niya. Sound check natin guys. Pagkakabit ko. Ayan, Leo Vince. Solid, makapal. Isa magpakalkal kayo guys. Plano ko sana ito ikalkal. Kaya lang nahinayang ako. Para pagsawa ka na, balik na lang ako ulit sa stock. Ayan, kabit natin siya guys. Yan, ito yung tunog ng walang silencer. Ayan. Yan ang ano niya, bagay na bagay. Yan yung tunog na walang silencer. Mamaya kabit ko din yung sound check tayo na walang silencer. Ayan. Buo na buo. Wala, maingay din. <laughs> Kabit ko yung silencer para naman yung tunog niya. Yan na pala guys yung may silencer. Ayan siya, hindi na siya masyado maingay. Ewan ko kung pasado siya sa LTO. <laughs> Ayos. Yan guys, andito na lang. Sa susunod yung ano naman natin pagkabit ng T-post kung talagang plug and play siya. Dito okay naman siya dito sa ating tambutso. Pero medyo maingay pa din kahit meron siyang silencer. Yan, at least hindi naman ganito kawangwang. Yan, grabe ang ingay. Okay dito Leo Beans kasi blue tip siya. Bumagay doon sa ano kasi meron din blue yung ating kasi yung pipe din natin, mayroon din siya ng blue. Kaya yan ang kinuha natin. Yan. Sunod guys, abangan nyo yung pagkabit natin ng TRC T-post. Yan. Ma-order lang ako ng tools kasi wala pa tayo ng pampihit. Yun lang guys, sign out muna tayo. Mothovie, peace yo. Yan, peace yo. Mothovie sign out. Peace yo.